Sa unang bira, ang nakikita mo sa ngayon ay ang malaking pinsala na natamo sa Lebanon sa lugar ng Saida. At ito ay nangyari nang ito ay atakihin ng dalawang I D F strike. Talagang tinarget ng I D F strike ang isang bodega na pagmamayari ng isang generator manufacturing plant at isang planta na gumagawa ng bakal. Ang gasolina ay tumagas sa mga baril nang ito ay tinarget ng I D F at talagang dito na nagsimula ang sunog. At ayon mismo sa local sources, walo dito ang nagtamo ng hindi gaanong matinding pinsala. Talagang pinapaulan na ng missile ng Israel ang Lebanon at talagang tinatarget ng Israel ang mga important facility o mga potensyal na bagay na ipanlalaban sa kanila ng kanilang kalaban. At sa ngayon nga, sa kabila ng patuloy na pambobomba ng I D F sa mga infrastruktura at mahalagang facility sa Lebanon, tila nagpapatuloy pa din ang laban. Ang sandatahang lakas naman ng Yemeni government ang Houthis bilang karagdagan sa pag-atake sa Rubymar cargo ship na pag-aari ng British company ay nagulat din ng pagkawasak ng isa pang American reconnaissance at strike U A V M Q nine Reaper. Inulat na ang drone na ito ay pinabagsak malapit sa Red Sea Port ng Hodeidah at ang video ng pagkawasak ng drone ay hindi pa nai-publish. Subalit ang mga video mula sa mga local resident ay aktual na nagpapakita ng ilang uri ng mga bagay na nauhulog at nasunog sa hangin. Dagdag pa rito, narito din ang mga video ng pag-target ng mga kalaban ng Israeli sa mga aircraft, helicopter, at binabanatan nila ito sa kalangitan ng Gaza City. Ngayon, sinisimulan naman ngayon ng International Court of Justice sa The Hague ang mga public hearing sa mga legal consequence na nagmumula sa mga patakaran at aksyon ng Israel sa sinasakop ng mga teritoryo ng Palestinian. Kabilang na nga dito ang sinasakop na Al-Quds. Sa panahon ng mga pagdinig, inaasahan dininig ng korte ang mga briefing mula sa mga kinatawan ng limampu't dalawang bansa, kabilang na ang Estados Unidos, ang pinakamalaking kaalyado ng Israel, China, Russia, South Africa at Egypt. Ang Israeli naman ay hindi lalahok, pero nagsumite na sila ng mga nakasulat na komento. Magsasalita ang foreign minister ng Riyadh na si Al-Maliki sa meeting, pero hindi dadalaw ang isang kinatawan ng occupation authorities. Nagsimula ang paglilitis na ito noong two thousand twenty-two nang ang U N General Assembly ay humingi sa World Court ng isang advisory at non-binding option sa Israeli occupation. At sa panahon nga ng hearing, ang mga hukom ay mayroon tungkulin na isaalang-alang ang mga patakarang may kaugnayan sa occupation, settlement at annexation. Gayon din ang mga hakbang na naglalayong baguhin ang demographic composition at character at status ng sinasakop na Al-Quds. Ngayon, ang Rubymar sa Gulf of Aden ay lumubog nang tamaan ito ng missile galing mismo sa Houthis. Ang vessel na ito ay may dalang dangerous fertilizer at talagang nilamon na ng tubig. At ayon mismo sa U K, ang kanilang allied naval vessel ay nakarating na sa pinangyarihan. Ito ay isa sa mga pinakanakapipinsalang pag-atake na isinagawa ng Houthis na suportado ng Iran. At ito ang pinakabagong ebidensya na ang mga pagsisikap ng kanluran na hadlangan ng mga ito ay magtagumpay pa.
Ang grupo na suportado ng Iran ay naglungsad ng dose-dose ng mga missile at drone sa mga merchant vessel at mga barkong pandigma sa Red Sea at Gulf of Aden. Ang mga pag-atake na ito ay nag-udyok sa maraming mga company na huminto sa paggamit ng mga critical waterway na kung saan humigit kumulang labindalawang porsyento ng pandaigdigang kalakalan sa dagat. Nagsimulang magsagawa ng airstrike ang mga puwersa ng U S at British sa mga target ng militar na kontrolado ng Houthi bilang tugon noong nakaraang buwan. Ngayon, ang Israeli Foreign Minister naman ng Israel na si Katz ay dineklarang persona non grata si Brazilian President Lula da Silva. Sinabi niya ito bago ang isang conversation sa ambassador ng Brazil na ipinatawag sa Yad Vashem Holocaust Museum at Research Complex sa Jerusalem pagkatapos ang paghahambing ng Israel bilang Germany ni Hitler na ginawa ni Brazilian President. At kasunod pa nga sa pagkakasabi ng ganito, ang Pangulo ng Brazil ay hindi hingi ng tawad sa Israel matapos ikumpara ng Pangulo ang operasyon ng Israel sa Gaza sa mga krimen ni Hitler. Ito mismo ang sinabi ni Celso Amorim, ang sugo ng Pangulo para sa Foreign Affairs. Palagi naming tinatrato ang isa't isa na may malaking paggalang at ipinagtatanggol ang ideya ng isang solusyon sa dalawang estado. Subalit wala dapat ihingi ng tawad. Ilalagay ng Israel ang sarili sa kondisyon sa pagtaas ng isolation. Ngayon, mas maraming mga sibilyan ang nakikitil sa operasyon ng Israel sa Gaza kaysa sa Ukraine mula noong kudeta noong two thousand fourteen. Ito mismo ang sinabi ni Lavrov kasunod ng pakikipag-usap sa kanyang Cuban counterpart na si Bruno Parrilla. Halos limang buwan ang operasyon sa Gaza. Ang bilang ng mga sibilyan na nakitil ay mas mataas kaysa sa bilang ng mga nakitil mula nang magsimula ang military operation at maging ang kudeta noong two thousand fourteen sa Ukraine. Binigyan din ni Lavrov na ang Russia ay aktibong naghahangad na tulungan ng mga Israeli at Palestinian na magkaroon ng kasunduan. At ayon mismo sa kanya, wala kaming nakikitang ibang opsyon kung hindi para sa kabila na makisali sa direktang pag-uusap. Ito mismo ang sinabi ng top diplomat ng Russia.